Dahil sobrang init.
Dito, te.
Hanapin mo dyan yung pangkayod.
Sa kabila ata, dito ako.
Melon juice.
Ah.
Lahat to, te? Dalawa?
Gatas?
Lahat to?
Ang sikip ng mundo ko.
This camera, action. I see you.
So, kaya kailangan natin siya i-rush kasi guys, one thirty na ang T V. <laughs>
Alright. Wala, ako muna ubo.
Dapat tinagawa ko nga ito kay mama pag linggo.
Kumuha nga ako na yung papaya. Di ba sabi yung mama mo nung ano nun?
Dapat hindi mo sana dito kay mama.
Wala ko ako.
Ah, na.
Ayun.
Tutok mo na lang sa'yo dyan.
Ayoko muna ako.
Yung melon, maglalagay na tayo ngayon ng gatas. Kasi maglalagay na tayo. Dito guys. Background music natin. Isang kilong sugar.
Talagyan niyo ba tubig yan, te?
Mm-mm. Kasi yung tubig. No, ano? Yun ano, mineral din.
Ng tubig. <laughs> Niliver pa. Sakto lang to.
Sakto lang.
Kulang pa yan.
Doon na sa baba yung tubig ah.
Sige nga, subukan mo.
Ayun, sa baba yung...
Wow.
Nakaka-refresh. Char.
Melon.
Inom, inumin eh.
Wala
Sabi ko, mamaya kakain na lang.
Ako lang naman nag-iib. Ako lang naman.
Tikman mo. Ang gaano kasakit sa ngipin mo.
Hindi mo siya nalaglag ng sa lupa. Nakabitang sa kita ko siya.
Uy, pango na nga.
Meron tayo.
Kaya nga po. Oh. Ito nito eh. Sabay sana isang
Ano yun? Ay! Sarap na.
Gago nung kamay ko. Sa banana naman, sa banana.
ay, saging eh. Asan basura?